Pare! Yung bata-bata natin, binugbog daw. Ano?
Dami mo sinasabi, kanina pa ako naiirita. Yeah? Tama. Hindi naman salita. Turo mo na lang.
Saan ba? Saan ba? Saan? Saan?
Yan?
Yan, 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 yung dalawang yan, yung dalawang yan.
Diba? Sige. Manood ka kung anong gagawin dyan.
Pare! Pare! Ang tapang mo naman. Ha? Bakit mo hinabol yung bata-bata ko?
Yung bata mo, pare, may atraso sa akin.
Anong paki mo? Ha? Tapang mo!
Hoy! Masyado na ako naiinip. Ang bagal mo!
Pare! Hindi ako mabagal! Tapusin ko na to! Yes! Matapang ka, pare! Hindi mo kilala kung sino kinakalaban mo! Ha? Puta to ba kinalaban mo? Puh! Ano? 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 Oh! Ano? Oh!
Kuya Paul, napalaban kami doon. Si Boy. Si Boy.
Tol! Balita ko napalaban daw kayo ah.
Yan ang mahirap sa'yo, pare. Lagi ka na lang huli sa laban. Wala na! Gulpi sarado na. Sino? Grupo ng mga ungas na yun?
Ano ito grupo?
Grupo raw ni Bong. Magpapakilala. Parang gustong agawin yung lugar eh.
Mali siya atin to.
Maghanda ka, makikilala mo yung bagong tropa. Si Boy.
Uy, ano?
Boy Tato.
Hello, boy. Oh, kamusta yung pinalalakad ko sa inyo? Ha? Sino marang?
Bola. Bola.
Boy, paano kita ipakikilala sa ulo ng sindikato?
Baba mo yung bola. Ayun yung ano mo.
Kung yung simpleng inuutos ko, palpak pa inaabot nyo. Huwag kayong magsisibalik dito hanggat hindi nyo naaayos yan. Dahil kung hindi, ako mismo ang titilbuang sa inyo. Kahit hindi tayo!
Boss, kailan natin makakarap ang
Oh. Isa ka pa eh. Sinabihan na kita. Sa tamang panahon, para ka rin si Tato eh. Tanong ka ng tanong. Sumunod ka na!
Oh, Rod!
Boss!
Anong problema?
Boss, nagmamadali na yung mga bata. Gustong gusto nang makilala kung sino ang leader ng sindikato.
Eh, paano yan, pare?
Rod, huwag mo masyadong madaliin ang mga bagay-bagay. Basta tangunahin mo yung pinagagawa ko sa'yo.
Oo.
Yes, boss. Masusunod.
Eh, ano ba? Inuubo-ubo mo yan? Sipat na!
Hey, boss.
Tol, tol, ito.
<laughs> Atik to, pare. Pera to.
Yes.
<laughs> Atin to. <laughs>